Guys, pupunta tayo sa bahay ng Koreana. Papakain tayo sa aso. Tsaka sa pusa. Ayan yung bahay nila, oh. Ayan. Hello! Ayan yung mga pusa, guys, oh. Ang daming pusa, oh. Ayan, oh. Oh, mga pusa. Amoy pusa. Ayan guys, daming pusa, oh. Hello! Hello! Ayan guys, daming plato, oh. Ang daming plato ng mga pusa. Ayan. Hello! Ang pangalan nito? Pangalan? Chubby! Chubby! Guys, ang daming pusa. Ito, may maliit pa, oh. Alaga ng Koreana.
Alis, alis.
Oh, may mga anak na pala, may mga baby na, oh. Cat lover kasi yung ano, yung Koreana. Ayan sila guys, oh, ang dami. Hello! Ay, grabe pusa guys, oh. Mahilig kasi sa pusa yung Koreana.
Ba't kulang?
Bilangan natin yung pusa. Ilan yung pusa? 2, 4, 6, 8, 10. Ba't kulang? Ay, may mga anak ko.
Iba yun. Oh!
Meow, meow, meow. Meow, meow, meow. Meow, meow. Ayan guys. Oh. Yung sa aso, iba naman ang pagkain.
Oo.
Ayan guys, oh. Oh, ang dami.
Saan yung isa? Doon, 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 doon.
Meow, meow.
Saan si ano?
Meow, meow.
Meow, meow.
Wala si ano, si yung Kungkoy. Saan yung Kungkoy?
Andun sa labas, oh. Ayun, oh. May sakit ba yun?
Saan? Nakaupo?
Ayun, oh. Sa labas. Ayun, sa labas. Hello. Mababait ng mga aso, guys, oh. Ayan. Kain na kayo, kain kayo, dali. Ay, ang daming pagkain, oh. Ayan. Hindi sila mailap, guys. Oh. Bali, wala kasi yung Koreana. Nasa ibang bansa.
Ito yung special niyang aso, pusa.
Ito yung may diferensya, guys, oh, yung pusa. Ayan. Ayan. Special siya.
Ano ba?
Ay, yung mga anak niya. Ayun, may mga anak, oh.
Kailangan na.
Ayan, may mga anak na guys, oh. Oh. Ayan.
Picturean ko muna.
Susunod naman yung mga aso.
Oo, picturean ko muna ito kay gusto ng Koreana. Hindi na picturean.
Ayan guys, i-upload natin sa YouTube natin. Ang laki-laki ng bahay, oh. Pusa lang at saka aso ang nakatira.
Ito! Ano ka? Ito talagang alam niya ano. Kumakain. Aso naman.
Ayan guys, mga aso naman ang pakakainin. Bali, ang tao dito ay yung mga aso lang.
Yung manok.
Ayan guys, mga aso naman, oh. Grabe yung pagkain. Ayun, oh, isang malaki, oh.
So ayan guys, tapos na. Tapos na pinakain yung mga pusa at aso. So, balik na tayo. Ayan guys. Labas na tayo guys. Oh, ito yung bahay ng Koreana guys. Malaki. Ayan. Ayan yung paligid oh. Ayan yung bahay niya. Okay guys, hanggang dito na lang. Bye bye.